Binubuhat siya? O ngayon tayo naman magpapakitang gilas. Tayo naman yung magbubuhat sa kanya. Bubuhatin ko siya.
A few moments later.
Grabe naman, Hypebits, ang bigat mo. <laughs> Sabi niya, bubuhatin niya daw ako, tapos siya yung binuhat ko.
<laughs> Nauna kasi yung yabang eh.
<laughs> Ay, naku buhay.
Pwera ka sa buhay ko.
Ay naman ako. Bakit ganun? Ihi tayo ng ihi. Ganito ba talaga, no? Ganito talaga pag babae, lalo na pag kan eh. 2 buwan nang nababalot, di pa na nabibirada.
Bulok na yan.
<laughs> Doubting down away, and there's something in this way.
Ano kinakanta-kanta mo dyan?
Come what makes you believe, and there's nothing, something out there I found. Leslie ko to, pre. Nasabi ko sa'yo, Leslie God ako eh.
Buwisit sa buhay ko yan eh.
Leslie God ako eh. Ah, sakit ng ngipin ko ah.
Lalagyan natin ng asido.
Ay. Okay. Dito ako ah. Okay, sa mga Leslie God dyan ha, tuturuan ko kayo. Bubuhatin ko si Hypebits ha. Panoorin nyo kung paano ko bubuhatin si Hypebits ha.
Bida-bida naman to. Akala mo talaga sobrang lakas.
Bubong supot kasi to eh. Tagal na mag-email, di pa rin nakakapag-rank up.
Inggit ka ba?
Ganito lang yung kasimple oh. Sino ba kalaban ko dito? Naku, patay to. Ay, gagi to. Oh, sige, sige.
Sayang.
Ah! <laughs> Baka moves ka dyan!
Nakakapanginig ka na naman ha.
Ha? Hindi mo ba alam, ha? Hindi mo ba alam na pinakamalakas to na Leslie God na kalaban mo?
Bibiglain ko yung mukha mo.
Ha? Di mo ba to alam? Di mo ba alam? Di mo alam, no? Leslie... Bobo talaga ni Hypebits, oh. Patay na naman si Hypebits, oh.
Grabe si Chukla oh.
Mayusip naman si Hypebits, oh. Ano yan, Hypebits? Ba't ang bobo mo?
Sinasadya ko yun!
Ayus-ayusin mo naman paglalaro, Hypebits. Nakakadismaya eh, no?
Wow naman!
Nakakadismaya, Hypebits, eh.
Ally has been slain. Double kill. Triple kill.
Triple kill na naman. Patay na naman si Hypebits siguro, ay.
Naslow pa ako.
Patay ka naman, pre. Balik ya balot, pre. Ayusip naman, Hypebits. Anong ginagawa mo sa buhay, oy?
Pa-late game lang kasi, late game lang kasi.
Unstoppable! Double kill!
Mariosep, Hypebits, yung ginagawa mo, Hypebits!
Triple kill!
<laughs>
Mariosep naman si Hypebits, yung ginagawa ni Hypebits. Sus, 3 dits ka na!
Walang lintik na hero yan.
Sus, Mariosep, si Hypebits, eh, parang supot na hindi naliligo. Anong bobo naman nito? Huling-huli yung tae, ah. Sos Mariosep, baligya yung tabalot ani ron.
Ang cheap naman, balot.
Ano na? Kumusta ka na aking mahal? What we do now? Baligya yung tabalot ani ron. Yan ang sinasabi na baligya balot.
Babalitin ko yung mukha mo.
Yan, dito na yata sila lahat. Last kill. Oy, pangit na Hypebits! Bakit di mo ako binibisita?
<laughs> Nabaliw na yun.
Hayop ka! Panis na yung ping-ping ko! <laughs> Bisitahin mo naman ako! Grabe ka naman! Na talaga, wala talaga to. Iyakan to. Iyakan malala. Baka Hypebits yan.
Umiyak. Umiiyak na kaagad eh.
Sige lang, sige lang. Ako bahala kay Hypebits.
Feeling malakas lang yan.
Ako bahala kay Hypebits. Bahog na si Hypebits namin, oh. Yung core namin, oh. Bahog na, oh.
Hintayin nyo lang, hindi pa tapos ang laban.
Let's go! Yan na naman, pudpud na naman yung mga bitlog nila. Patay naman si Hypebits!
Hindi ko mapindot agad yung ulti.
Mariosip, oy. Ay, sus, Mariosip si Hypebits talaga, pabigat talaga kahit saan ba. Sa personal nga, sobrang bigat mo na. Dito pa naman sa ML, ang bigat-bigat mo pa.
<laughs>
Mariosip si Hypebits, ah. Hypebits!
Kati ng ilong ko, kabrip.
Pastila na si Hypebits, oh. Kunan natin ng Babs, pre.
Walang lintik at tsokla, nilasit yung blue.
<laughs> Iyak kay Bitch.
Walang stick at tsokla.
<laughs> Baka Hypebits yan. Go Hypebits. Go Hypebits. Farm jud Hypebits. Farm jud Hypebits.
Sobrang saya mag-FL kapag kalaro mo si Chok.
Ay nako. Kaya to, kaya to. Tiwala lang tayo.
Malas naman, oo!
Asa ka pa! Di mo ko kaya, oy! Pugi ako!
Ay, mukhang aso ka.
Sabi sa'yo, bubuhatin ko si Hypebits, eh, no? Kalma yung itlog nyo, ha? Bibirada tayo dito. Ito yung mag-lord, oh. Sige, kaya na pala nila, eh.
Bilisan mo, nagbabarilan na ron eh.
Diba? Kaya pala natin to, eh!
Ayaw kasi pumasok ni Chuklay.
Sabi sa inyo, eh. Buhat na buhat si Hypebits, ah. Parang supot na hindi naliligo.
Isa ka pa eh.
Oh, bahala ka na dyan. Go, Hypebits! Go, Hypebits! Baka Hypebits yan! Bakit Hypebits yan? Bakit Hypebits yan? Di naliligo.
Ang pangit ka, banding, kabrip.
Di man lang ako nakahit. Flicker pa ako.
Kaswapangan.
Ay, grabe naman si Hypebits. Tapang ni Hypebits, oh.
Ikaw dehin, ha?
Ba, naunahan ko siya. Tapos piktos na tayo dito, pre. Sabi siya, eh. Good job, all. Good job, all. Good job, all. Baka jabol-jabol yan.
Yung bunganga mo, ikamamatay mo, ha?
Buhat na buhat si Hypebits, oh. Di kasi naliligo, eh. Buhat ka, Hypebits.
Nararamdaman ko na.
Ay, grabe talaga si Hypebits, oh. Pasok, gigil na gigil, oh. Gusto talaga umandi yung pangit, oh.
Pangit na, no?
Ay, dahil pa. Ubos na sila!
Dahil sa wala siyang ginawa.
Baka ubos birada yan. Baka ubos birada yan. Gusto ko nang tapusin, eh, no?
Huwag naman, Teng.
Boom! Boom! Sige!
Sige.
Ang bilis naman tumakbo nito.
Shararar! Let's go, babes! Hindi, wala sila eh. Ay, gago.
Ubos talaga sila, pre.
Tingnan mo, siya nga yung huli pumasok.
Wala, pre. Walang mainit na kape sa tinapay.
May dugo ko sa'yo.
<laughs> Diba? Yan ang sinasabi ko. Bulbul talaga sila, pre. Diba? Sabi sa inyo, eh, mananalo tayo eh. Relax lang talaga ang bitlog natin.
Huwag mo kong pag-relaxin. Sawa na ako sa relaxing.
Grabe naman, Hypebits, ang bigat mo. <laughs> Grabe naman, Hypebits, ang bigat mo. Sabi niya, bubuhatin niya daw ako, tapos siya yung binuhat ko.
Ano ka ba? Sinasadya ko yun!
<laughs> Ano yan, Hypebits? Ah? Ano yan, Hypebits?
<laughs> Nauna kasi yung yabang eh.